Ako ba ay nagkulang? Ikaw ba ay sinaktan upang iwanan mo
Naantay namin ang boogie-boogie kung saan kami sasakay. Sige na, let's explore the entire of Egypt Resort. Let's go. Wow, ganda. Nakasakay kami ng boogie-boogie para ikot-ikutin namin ang buong hotel. Nung inikot namin last year, napunta namin dito, yung inikot-ikot namin ang buong 10 minutes mula dito po sa resort hanggang po sa Aqua Park. Tignan natin. Wow, ang ganda ng mga beach. Ang ganda yung mga swimming pool. Morning, early morning pa lang kaya walang masyadong mga tao. Pero pag mga 1 to 2 p.m., marami ng tao. Full pack na ang beach. Magsilabasan ngayon, magsikainan muna lahat. Pagkatapos po ng breakfast, magsilangoy na. Ang ganda din yung view nila, tapos malinis sa paligid. Ang mga staff din dito, hindi po sila suplada o suplado. Walang mayaman, walang mahirap, lahat pagsilbihan. Customer is customer sila dito. Oh, let's go explore. Ganda naman ng mga views, oh. Tara na. Ayan. Ang ganda ng views. Na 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 la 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 na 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 na. Magandang mga magpa-picture-picture taking dito eh. Kung may alaga kang bata, hindi pwedeng makapag-picture-picture taking ka ng matagalan, yung panakaw picture lang ba? Pero pag may bata ka, takbo magpa-picture ka pa lang, di ka pa nakapost, tumakbo <laughs> na sa kabila. Kaya habol ng habol tayo. Yan, marami ding nagbibideo. Ayan, ganda ng mga view. Tara na lang po, tara, tara na, tara, tara, tara na lang po. Nag-ikot-ikot dito, malapit na po tayo sa may dagat. Maganda din yung view nila sa dagat. Pupunta sana kami doon sa pinakagitna doon. Masasakay ng bugi-bigo kasi itong alaga ko. Mula nang malaki na siya, hindi mo na siya masabihan. Napunta tayo doon, pupunta sa gusto niyang puntahan, mag-swimming, hindi mo na siya matawag-tawag.
Ayan na, ayan na, ayan na. Maglagay na lang tayo ng songs. Oh.
Yeah, ayan o, ang ganda. Akala mo punong niyog ang ano, mga to, pero hindi, ito yung mga dates. Ito daw yung mga, ito yung dates na pinaglihian ni Mama Mary noon doon sa Lebanon. Masarap ang mga to. Oh, yan na ang beach. Wow, maganda ang view. Pag sa gabi, maraming tao dito. Dito rin kainan ng mga barbecuehan. Gustong gusto ko kayang kumain dito ng mga barbecue. Kasi itong alaga ko, ayaw niya yung amoy ba ng barbecue. Sabi niya, disgusting, sabi niya sa amoy. Kasi yung may barbecuehan din dito, dito mga Asian kakain, bawal sa mga Muslim yung baboy na inaamoy. Disgusting, sabi nila sa mga amoy na baboy.
Oh, you got it. You got it.
Sakit yung ano, masakit yung dagat nila dito ay.
I need to be. Ate, help!
Yala, give me, I help you. Come here. Gawa tayo ng castle, castle daw, nang sabi ng alaga ko.
Let me play this. Let me tap. Line.
I want to make piano here. I want to do piano. I want to do piano.
Let's count how much sand castles. Ah! Ah! Don't touch them! Now do that.
Hey, because we need to put water.
Dunk it! Yeah. Let's count how much. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 9.
ها شنو تبون نكمل لعبة كامل؟ مو خايس بالعكس.
Ayan ang mga magagandang mga dilag dito.
What's up guys? Welcome back to my channel, Ruth TC Vlog.
Mag-ano na lang ba tayo? Mag-aano sila.
Mag-ikot-ikot lang po tayo sa hardin ng hotel.
Pagkatapos naming mag-swimming sa beach, punta na naman kami dito sa may swimming pool.
Sakit ng paa habang nagbabantay sa alagang naglalangoy.
Ito ang swimming pool nila. At dito din ang garden.
Ikot-ikot muna, lakad-lakad dito.
Tignan mo yung garden.
Sakit ng paa kaso mas masakit yung kagat ng lamok pag lagi ka namang nakaupo doon sa upuan.
Ayan. Ayan ang hotel, yung surrounded nitong ano, yan ang hotel. Na kami nakaupo.
Ang daming lamok na maliliit.
At ano.
Mag-ikot-ikot na lang tayo dito. Inom tayo ng juice.
Ganda din yung mga gardens nila dito. Mga pananim. Ayan yung mga alaga ko, mag-ano sila, magbo-boating sila.
What can we do for you?
Videoin ko sila. May kabayan dito. Mga nag-ano, ayaw kong sumama dyan. Oh, ganda ng barko, malaki. Oh, ang layo yung bundok doon, no? Pero pag i-zoom mo kasi, ano yung bundok, mag-blur. Ah, di malaki na yung sahod mo dun sa kanila.
Okay lang.
Ilan sa Pinas? Magkano dollar?
Sa Pilipinas,
Ah, malaki na ah. 45. 45, malaki na yung sahod mo. Papuntang 4. Sama ka pa. Oo, 45 yung sahod mo. Saka summer na summer, ang daming mga tao. Sobrang init ngayon ah. May time na malamig, may time na mainit. May time na mahangin. Oh, ganda ng view. Kain tayo. Kaya mo bang isang buwan, dalawang beses lang kumain ng kanin kasi walang kanin dito. Hindi kagaya sa atin. Mag-isang buwan na yung isang buwan, dalawang beses lang kumain ng kanin. Kainan, kainan kami.
Ouais, salam khoya. Bon, je devais rentrer aujourd'hui, j'ai prolongé jusqu'à mardi. Voilà. Ta gueule, man. Putain.
Maghaharanan tayo sila dito. Ang init ngayon, sobrang init, sobra grabe. Ayan sa beach.
6 seconds. Then.
Ha? Tignan niyo sa langit. Tignan niyo sa langit. Pag summer, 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 summer.
<laughs> Pang YouTube size ba? Haranahan po dito, mga nakaharana dito sa loob ng beach, Cannes Resort.
You can buy the stadium. The stadium was in this way.
Jambolea, Jambolea, Jambolea naman ang inaawit nila. Jambolea, Jambolea. Doon po, Carl. Ganito tayo. Bakit ganito ang... Ganito din ganito din, dami din pumupunta dito. Doon yung Hotel Carlton Hotel kung saan ako galing. Nakarating na ako dito sa malayo. Public beach dito. Punta lang tayo doon saglit. Wala naman akong makitang Pinay dito. Ganito lang makikita natin nakatambay. <gasps> Anong mga to painting? Oh my God, as in kitang-kita ang suso nito. Oh my God, bata pa naman. Hello guys, dinner time. Ang ating dinner ngayon. August 3, dinner time. Beef steak po tayo ngayon, tsaka tinapay. Kainan na. Kung ganito kalakas ng alon. Ay.
Ganito kalakas ang alon.
Saan po kayo na ano?
Ha?
Saan po kayo?
Lebanon. Kayo?
Ça va?
Look at my hand! I need to wash my hand. I think can you wash my mouth?
Cannot watch your mouth. It's all haida.
Leave it.
Yellow, wait.
I'm scared. We need to get wet sand, Dad. Wet sand.
Huh? I making video up the way. I make filming the video.